Good day everyone. So update tayo sa ating mga alaga dito sa likod bahay. Sa ating backyard farming, Mark and Tin backyard farming. Yan, Laguna yung ating tinanim na mulberry. So ayan yung ating isa sa mga batang pabo. Wala pang kumukuha. Nakaraan may pumunta dito. Kaso nagkasalisi kami kasi may binili naman akong materyales. Hindi nakapaghintay. Dulas. So ayan yung ating mga batang pabo. Available pa. Basa sila. Sila ng ulan kanina. Ayan. Tapos yung net na yan kanina, nandito yung kanina. So hatiin ko sana kaso <clears throat> umulan. Yung mga batang pabo eh nakalusot pa rin. Hindi kasi natuloy. So tinanggal ko muna kasi ay ano sila, tawag dito. Dahil nakalusot nga sila, hirap naman silang bumalik doon sa iniisip ko kung sino nga nila. Ayun, bahay nila doon. Hindi naman sila makasilong. Kaya naulanan sila kanina. <clears throat> So ayan. Ito nyo naman kung gaano pa rin sama ang panahon ngayon dito sa Tigaon, Camarines Sur. So Zone 7, Barangay Cabalinadan, Tigaon, Camarines Sur. Ito po yung address ng ating backyard farming. So ayan, yung ating mga update sa ating mga alaga, healthy chicken, ating gansa, steel, tatakako. Tagal-tagal na siyang tawag ito, yung until now eh, wala pa siyang itlog. Nagtaka lang ako bakit wala pa. Pero nasakbatan na patungan na yan ng ating barakong gansa. Yan. Yan. Tapos yung manok natin, inisip kong gawin na ng palahi kung walang bibili sa Sabado, kung wala pang ano. May gusto kumuha niyan, panabong daw niya. So ayan, busy yung ating mga batang ano, ating healthy chicken. Tapos yung nandun yung isa. <clears throat> Ito si Bonbon. So malakas yung ulan ngayon, umaambon na naman. Tumubo na yung kanina, napansin nyo, tumubo na yung ating mga isa sa mga tanim na mulberry. Tinanim natin yan para kahit paano eh, may pakain tayo sa ating mga alaga. Pwede yan ihalo sa ano, madulas dito guys, yan. Pwedeng ihalo sa ata. Ito. Yan, mga breeder. Wala pa sila mga itlog. Benggala natin doon ngayon. Umuulan na uli. Masabing dilim panahon. So sabi sa balita, eh, dito sa Bicol talaga makakaranas ng matinding pag-ulan dahil sa shear line. May itlog kanina dito kinuha natin. Ayan yung ating fake egg. Ayan, fake egg yan. Ang dumi. <clears throat> Ito, talbos ng kamote, kinakain ng mga alaga nating heritage chicken. Ito naman kinakain ng kambing. So, as of now, ilan yung update sa ating area. Maulan. Yun na nga. At still, ito, pinorsil ko na itong crosses ng IMC Money at ng Black Australorp. Magbabawas tayo ng isang rooster siguro, dalawa. Kaso wala kumukuha eh. Mahina ang benta ng heritage chicken pero okay lang. Mapasok sila doon. Ito yung ating mga nakaraan, no? 3 months old pero lalaki. May lahi ng ano yan. Itong, sana yung isang ano, sumilong na sila dun. Yung sumilong na yung ating ano dun, ibang alaga. <clears throat> Ayan si Manny, yung Benggala, wala pa siyang asawa. Ang ginagawa nito, may ngitlog ata. Ay, ito lang natin siguro lagay. Sumilong na yung ating mga batang pabo. Ayun, malalaki na yan. Going 4 months next week. Ah, si ano pala to, si Chooks to Go. May puti sana at iputan. Nilalam. Naulan lang kasi. Pero ano, makain na natin yan ng silong sila. Wala na guys. So ayun lang. So yung update sa ating mga alaga. Maulan na. So don't forget to like, share, and subscribe. Salamat po.